Bahay kong uh, apat ang bahay eh. Ah, ako nang bahala dun eh.
Ikaw na ngayon nagpapagawa?
Oh, ako na, ako na, ako na papatawa yung bahay. Pambahay ko to eh. Oh.
Okay.
Pati, pati rente, pati tubig. Ako nang bahala doon. Tatapit akong rente tubig. Oh, matapos yung bahay pati tindahan. Oh. Tapos yung lisiri nila, ako nang bahala doon. Lisiri.
Oh.
Ah, mimili tayo. Ah, Robinson.
Robinson.
Oh.
Sige.
Sige.
Ayusin mo ah.
Yo, ayusin ko.
Ingatan mo yan kasi bak baka mamaya puntahan ka ng...
Hindi, lalagay ko to ah. Lalagay ko to.
Hmm.
Pwede.
Oo, pwede.
Ah.
Ingatan mo yung pera mo, Vandam.
Oh, inate ko pera ko.
Pati yung mga alahas mo, siyempre. Kasi mahirap na, baka harangin tayo dyan.
Sino?
Tayo.
Hindi tayo harangin. Tatay mga tao, mga mga Amerikano sindalo, pati mga sindalong China. Oh.
Wala naman ako nakikitang bodyguard mo.
Hindi, meron. Ha, ha.
Invisible.
Oh, oh, Titibon, di, hindi na nakita.
Ano? Ano ka mo? Ano ka mo? Sisibol? Sino sisibol?
Titibon, di na nakita.
Ha? Titibol?
Oh, Titibon.
Ayusin mo yung pagsasabi mo para hindi magalit yung mga kababayan natin.
Ah. Ah. Titibon, parang di na tita.
Ah, hindi nakikita, titibol.
Oh, Titibon.
Sabihin nila, bulol si Vandam.
Ah, ah, B C B.
Ano?
B C B, ah, sasapin muna ako, ibang bansa.
Bakit sa ibang bansa pa pwede naman dito sa Pilipinas?
Ah, ayaw ko Pilipinas eh. Gusto ko, gusto ko, sasaping ako, ah, mula ni snow.
Bakit?
Canada, manamig doon. Doon.
Bakit? May pera ka?
Saan?
May pera ka pag shopping mo?
Hmm, sabihin ko yung um, Canada presidente.
Anong pangalan nun?
<laughs> Sabi, ha?
Anong pangalan nun? Sige nga, gusto ko malaman anong pangalan ng presidente sa Canada.
Ang, ang, ang Canada presidente, si
Oh. Wala na. Hindi na alam. Si, si,
si, si Bowit. Si Bowit.
hindi ko kilala yun ah.
Ah. Si Bowit, eh, di malala.
Hindi ko kilala.
Oh, si Bowit. Oh.
Presidente ng China, kilala mo?
Oh.
Sino?
Si Pitimping. Oh.
Presidente ng Korea. South Korea.
Ah, ah, sa Korea.
North Korea. Oh.
Si, si Jinjung, si, si Dong, Jinjung Dong.
Oh, galing. Sa North Korea.
Mm, North Korea.
Oh, hindi ko alam eh. Matalino ka.
Korea.
Oh, matalino ka kasi. Ako hindi eh.
Si Chok, Chok, ah, Yoshimuro, Yoshi Timoto.
Hapon ata yun ah.
Oh, ay, ap, apon. Ayun.
Japan, sa Japan yun.
Ah, alam ko yung, alam ko yung dapat presidente, Yoshi, Yoshi Pinoto.
Oh.
Oh, Yoshi Timoto, uh, Mitiwa.
Ha?
Ah, ah.
Niluloko mo ata kami Vandam ah.
Oh, tapos yung, um, sino pa presidente ng Russia? Si Russia Putin, presidente.
Oh, sino? Oh?
Putin daw, Putin.
Eh.
Sa ano?
Saudi.
Saudi, sino?
Ang, ah, sino, sino pa presidente ng Saudi?
Oh.
Eh, eh, si Malagin.
Si Malagin, Saudi presidente.
Parang ah, sa Saudi.
Ah, Malagin.
Eh sa, eh sa ano, sa India.
Inda.
Oh.
Si isa daw, isa daw si Mose.
Saddam Hussein, sa, hindi yun presidente ng India, niloloko mo kami talaga, Vandam, ah.
Ano? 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 Ah.
Hindi ko rin alam, pero yung sinasabi mong si Saddam Hussein, parang hindi.
Ano? Ano? Ah. Presidente Marica.
Wala na yun eh.
Si Donald Trump, presidente.
Oh.
Una, una si tuno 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 presidente Marica.
Oh.
Si si Biden, presidente Biden. Tapos si si Biden, presidente Biden. Si si Barack, Barack Obama, presidente Barack Negro.
Oh, galing.
Ah.
Si, si, si- sino yung lumipas na presidente bago si B B M dito sa Pilipinas?
Si
Ah, hindi niya kilala.
Duterte, Duterte presidente.
Ah? Oh, ang galing.
Tapos tapos
Si Duterte. Sunod, bago mag si Duterte, sino? Yung nag Ha?
si Pinoy presidente.
Sino? Si?
Si Noy Noy, Noy, Noy Noy Aquino presidente.
Ah.
Ata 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 ni Noy Noy Aquino. Itang bolos sa tadaan at tuwid tadaan.
Ah? Ano, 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 ano? Paulit, ulit.
Itang
Ano yung pagsasabi mo?
eh ito yan.
Gusto ko yan. Sige. Ano yung sinabi ni, ano, ano sinabi ni President, President Ninoy, ay Pinoy?
Noy Noy Aquino.
Oh, Ninoy Aquino.
Ah, ah. Balos sa tadaan at tuwid tadaan.
O, saan tayo? Sa baluktot na daan o matuwid na daan?
Tatuwid.
Matuwid.
Ah.
Ayusin mo yung pagsasabi mo ng ano.
Tatuwid, tatuwid tadaan, balos sa tadaan.
Ah.
Tati, tati, si, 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 si Noy Noy presidente, lahat ng bahay, bahay kang nga daw ni Noy Noy.
Sino, sino presidente bago si mag si, ano, si President, ano,
Si, si, ah, ah, si presidente, Saysay.
Magsaysay? Ang tagal na yun.
Yan, nabutan ko eh, presidente, Saysay eh.
Na, nabuta mo?
Oh.
Bago, pagkatapos ni Magsaysay, sino?
Yung matapos na Saysay, sino?
Oh.
Yung tindalong presidente, yung Mindanao. Oh.
Sino yun? Sino? Sino?
Si, ay, <laughs> Medyo Pinaydo.
Aguinaldo.
Ah, presidente.
Ah, galing.
No.
Ah, sino pa? Sino pa? Sino pa?
Ah.
Yung mga naging presidente ng Pilipinas, sino-sino sila?
Yung Tinino, Sinadon. Tinino, Sinadon. Ah, lalaban ng presidente. Lalaban na si si yung tatay ni Bumay ko presidente.
Hindi, sabihin mo yung... Sino yung mga naging presidente ng Pilipinas? Sabihin mo sa akin.
Ah, sino?
Sino?
Sino? Sino unang presidente?
Oh.
Tayo, tayo wala pa tayo dito.
Oh, oh. Sige, ikaw kasi matalino ka, dapat alam mo yan. Si, sino yung mga naging presidente ng Pilipinas?
Ah. Si Nori Maruas presidente.
Oh, sino pa?
Si
Rojas.
Manuel Manuel Rojas.
Ah, Manuel.
Nawe Nawe Nori Nawe no Nawe Nori Nawe Nori Maruas presidente.
Oh. Kala ko si Mar Roxas eh. Sino pa? Sino pa?
Si ang pa yung kwenta, yung mukha.
singkwenta?
Eh, ang pangalan nun.
Oh, hindi ko alam.
Ha?
Sergio Osmeña.
Eddie Manalo.
Ano si?
Sergio,
Eddie Manalo, presidente.
Yung Manalo.
Ser, Sergio,
<laughs> Easy man ah.
Parang G M A seven yun ah.
Ha?
Artista yan.
Ha?
Artista yun eh.
Ha?
Artista yun. Niloloko mo kami, Vandam ah.
Niloloko mo kami.
Si, si, di, di, di,
Si, si Erap, naging, naging presidente ba yon?
Jose, Jose Manala.
di, si, si, Eddie Manalo, tuya ko yun.
O si Manalo?
Oh, tuya ko eh.
Loko-loko.
Dara ako tayo, Eddie Manalo, Eddie,
Bula
Ah, naglastong ka na naman.
Eddie Manalo, Eddie Manalo. Tatapusin kita. Hindi buka mo, una kita bubunutan.
Fernando Poe yung sinasabi mo eh.
Hindi, hindi, na ako ti, hindi, hindi, hindi ako ti, ti,
Erap, Erap na lang. Erap.
Erap, Erap.
Air Plaza. Ah, papadente ako
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Bakit ginaganito mo yung ano, yung bigote mo? Sige, ulitin mo.
Parang, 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 papasikat ako eh.
Ah, pampasikat. O, sige, sabihin mo yung sinasabi ni...
Oh.
Wow! Sino yun?
Ah, tate, ah, kamukha ko si, si Ramon, yung negro eh.
Sino yun?
Hindi nun.
Si Dick, Dick Israel?
Hindi. Umiawit ako eh.
Isa, oh, yun yung style ni Fernando Poe.
Ah.
Gawin mo, sige nga. Hindi yan eh. Ano, Alias Pugi ata yan eh.
Ah, purge. Ah.
Yung style ni, ano, ni, ni, oh, Erap, Erap na lang.
Erap na lang, Erap.
Oh. Pa, di pa, <coughs> papresidente ako ng Pilipinas.
Hmm.
Ako yung panulong bansa. Hmm.
Hmm. Sino pa, sino pa? Bukod kay,
Ah.
Hindi, ano sabi, ano sabi ni Erap?
pagkatapos ni Erap, sino yung sumunod kay Erap?
Si Andre. Ako si Andre Bonifacio. Matapang ako. Ah. Ah. Di.
Hindi ka pa lumalabas.
Hindi, sabi ni Erap, walang kang makamag-anak.
Ah. Hindi, ako si, si ah, ah, Andre, Andre Bonifacio. Ito si, ikaw naman si Justin Teresan. Ito naman si, ni, ni, ni General Binaydo. Ikaw si Teresan. Ako si Bonifacio.
Hmm.
Pwede.
Pwede pag ano.
Ah.
Sige na, Vandam.
Tahol ka na lang.
Hindi, iba na.
Vandam.
Tatabi bayan.
Vandam.
Ako si Tinori Binatahro.
Noli de Castro.
Tatabi bayan. Ako si Nori Andang Dabi Bayan.
Magandang gabi, bayan.
Ako si Nori Binatahro.
Oh. Oh, sabihin mo na ngayon, good evening.
Ah, ah, lahat ng dulay, mataas. Lahat ng isda, mura. Lahat ng bigas, mataas. Lahat ng ang, ang buya, kamatis, mataas. Ang traffic, ah, mabagal. Traffic, mabilis. Oh.
Ganun ang gawin mo.
Ganun yan.
Hmm, sige, sige. Yan.